Check in! Check in na tayo sa counter. Check in na muna tayo. Wala pa nakikita yung mga kasama eh. So una na tayo ng check in. Nakuha ko na yung ticket ko. Na check in ko na rin yung ano, yung maleta ko. Punta na lang ako sa... Ano ba ako pupunta? Immigration, di ko alam. Doon pala sa dulo yung immigration. Ngayon lang ako nakapag-ano dito sa may P A L eh. Okay na, nakalusot na sa immigration. <laughs> Dito na sa loob. Dito na kami.
Open. All the passengers, welcome to Guangzhou. Salamat po and mabuhay.
Guangzhou.
Xie xie.
Pwede naman bumaba. Wala pang tulog. Naantok na ako. Baba na. Baba na kami. Touchdown, China. Pwede na siguro mag-video dito sa labas kasi sa loob baka bawal eh. Mamaya pagalitan tayo eh. Wala pa kaming tulog. Madaling araw yung flight tapos ngayon umaga na, alas sais na tayo. Alas sais na, six A M na. Hindi ko alam kung saan na pupunta. Escalator. Ayan yung bus sasakyan namin. Service sa, uh, hindi ko alam kung saan papunta. Nandito na kami sa hotel na pag-stay namin. Pasok na tayo. Oh. Nice.
Sa mga katulad ko hindi na matutulog, pwede nang kumain. Pagkakain, dito na tayo.
Sinong karoom mo? Sir Carlo.
Ah, si Carlo.
Nahanap na yung room. Sir ba sir sa akin?
Ah?
six five five three.
six five five three.
Nice.
Okay, dito na kami sa room namin. Ano ba buksan yung ilaw?
Oo nga, ito mga ilaw.
Oops.
Para maliwanag.
Oops. Ay, hindi pala.
Dito.
Saan pa ba yung ibang ilaw? Ang dilim eh. May bag na naman tayo.
Check natin itong room ko.
Uy, may ano.
Uy, mukhang may pa-welcome drinks pa. <laughs> Ayos oh.
Sige.
Uy, Nax.
Hopya.
Okay na, may pasalubong na tayo pa uwi.
Hindi na kailangan gumastos.
Hindi na kailangan.
Dito na kami sa kwarto namin. Si Sir Carlo ang roommate ko. Oo, nahiga na.
Yun oh.
<laughs> Nakahiga din.
Uh.
So, room tour muna tayo. Ito yung view. View mula dito. Pang ano to eh, fifth floor.
Yun oh, sarap humiga.
So, kita may football field, matataas na building. Ito, mesa dito. Dalawang upuan doon. Si Sir yan, nakahiga na. Dito yung sa akin. Ano ba yung mga to? Tea ba to? Tea. Tea daw to. Tingnan natin. Oo. Ay, hindi. Sago. Sago. Ah, uh, tinapay. Cake, chewy cake. Sweet T V. Yung phone. Tapos may parang mini salamin. Yung cabinet eh. Hindi ko mahanap kung saan yung ilaw eh. Tapos C R. Ito yung C R. <laughs> Transparent to. Paano ito bababa? Ah, ito. Oh, stig. Stig. Baba. Hanap ko yung ilaw dito eh. Wala. Master. Yun lang. Wala na ibang ilaw. So, madilim. Ang plano ngayong araw na to, breakfast muna. Tapos, pahinga konti kasi mga wala pang tulog. Tapos, mamayang hapon, visit sa factory ng Trinx. So, yun yung gagawin natin ngayon. Kaya, punta na kami dun sa sa dining area. Kain na muna kami. Dito na kami. Breakfast na muna. Scoutin muna natin yung mga ano. Ano bang inuuna dapat? Ano bang inuuna? <laughs> Anong unahin dapat? <laughs> Food vlog na naman. Tikman natin yung legit na org. <laughs> Siomai. Oh, ayaw makuha. Tikman natin sa siomai.
Lagyan pa raw siya eh.
Mukbang.
Masarap siya. Ano sa tinapay. Siomai is good.
Sarap.
Sir, saan tayo punta?
Magla-lunch daw tayo ngayon eh. Kakain.
Sara.
Gutom ka na ba?
Hindi pa nga eh. Nusog pa ako eh. Gusto ko matulog pa.
Oo.
<laughs> Ang sarap matulog eh.
Ako rin eh. Bitin, bitin ang tulog.
Ano ba sir yung mga ano, mga essential na mga Chi- Chinese words na dapat natin, <laughs> mga pwede natin gamitin?
Alam ko lang, sishe. Sishe. Thank you.
Thank you.
Ni hao.
Ni hao.
Yun lang alam ko eh.
Hello. Hello, ni hao.
<laughs> Oh, parang hello.
How are you? Parang gano'n.
Parang gano'n.
<laughs> Yun lang.
And right now we are going to have the lunch. Uh, we have the seafood.
Ito yung bus, yung service namin. Punta kami ngayon sa kakainan namin. Kakain muna daw ng lunch. <laughs> Maambon. Maulan dito ngayon sa China. So, walang araw. Makulimlim, maambon. Dito na kami ngayon sa kakainan namin. Dito kami kakain. Magla-lunch muna bago dumiretso dun sa factory ng Trinx. So may sounds doon, naririnig ko. Wala na, hindi na tayo makakapagsalita sa video pag ganun tayo kasi ang lakas ng sounds. C E O ng Trinx, si Mister Ya.
Di ba tayo makaka-copyright yan?
Oo nga eh. Oh, may sounds na pero hindi naman natin naiintindihan yung tugtog eh.
Ayan, papasok na kami dito sa restaurant nila.
Kaya siguro baka okay. Baka okay lang. Wow! Dito na kami. Dito kami kakain. Dito yung pwesto. Yung mga nakita natin buhay kanina. Mamaya, siserve na ng luto.
Okay lang. Mm. Lasang seafood. Thank you.
Yun lang.
Ah, oh, may,
Tapos na kumain, punta na ng factory.
sa, may malapit na park doon sa atin eh. Sama tayo bukas. Oo. Oo. Pampaano lang, pampabawas. Papagpag. Oo.
Dito na ngayon sa Trinx Factory. Dalawa na daw yung factory ng Trinx dito sa China. Ito yung una, ito yung luma. Tapos tayo sa loob, tingnan natin kung ano meron o kung ano yung mga pwede natin ipakita. Yung video ko, papakita ko sa inyo.